Good morning, good morning mga kagala. Ayan, so nandito kami ni Asher sa park. Ayan, sa Muteena Park. Ayan. Ang daming kalapati oh. Ano ko? <laughs> Halika na, halika na. Halika, magcha-chay muna tayo. Mamaya, mamaya, mamaya tayo pabalik dyan. Ang daming kalapati. So, may dala akong chai sa samosa. Paglalakarin ko muna si Asher dito. Tapos mamaya uli. Ano yung pagkain namin? Ay, dapat pala kinuha ko yung pagkain mo eh. <laughs> Anak, be careful ha. Oh. Don't go there, anak. Don't go there. Oh, don't go there. Dito kami sa Al Mamzar Park. Okay. Oh, mga damo yan, anak. Grass. Ayun. Halika na dito, anak. Kakain tayo ng samosa. Halika, kukunin ko yung samosa. Kunin natin samosa, halika. Kukunin natin samosa. Halika na. Kukunin natin samosa, halika. Daan ng eroplano eh. Hmm? Asher! Asher, halika na. Oo, don't touch that. Don't touch that. Ay, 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 ay. Tamang chai. At kakakain lang ng samosa habang nagbabantay kay Asher. Happy? Happy? Happy anak ko ah. Enjoy si Asher oh. <laughs> Dito kami sa Muteena Park. Ayan, sa usap ng hangin. Pinagpapawisan lang ako kay Asher eh. Sarap dito, sarap tumambay sa park. Para ka nasa Pinas kasi pa nature, maraming puno, maraming dates na mga puno at iba't ibang halaman pa. Si Asher oh. Sundan ko si Asher.
Oh, don't go, don't go there, Asher. Come here, come here. Asher, it's dirty. Dirty dyan, halika na. Dirty, oh, kita mo, ang dumi. Panay tae ng kalapati. Doon na tayo, samahan mo ako. Oh. Halika na. Ay, halika na, ay ka. Oh, wag mo nga, sigarilyo. Marumi, marumi yan, marumi. Panay sigarilyo naman kasi dito. Halika, samahan mo, kunin natin yung bike mo. Para susundan-sundan kita. Kukunin ko yung bike ni Asher. Dates yan. Don't eat that, ah. Oh, don't eat that, Asher. Balik na tayo doon. Asher. Throw na, tapon na natin yan. Paalam na tayo. So, paalam po mga kagala. Halika na, paalam mo na. Paalam mo na sa video. <laughs> Halika na. Halika na, paalam mo na. Oh.
ये बच्चे थे इधर, इधर।
Oh, tayo, tayo. Oh, dede muna si Asher, oh. Tatapos siya na maglakad. Oh. Mamaya uli. Ano, anak? Sarap ng hangin. So, ngayong buwan na to, simula ngayong araw ay masarap nang tumambay sa labas. Kasi para ka nang nasa Pinas. Kumbaga mahangin na at hindi na mainit. Oh, pag summer talagang hindi ka makakalabas dito. <clears throat> Kasi sobrang init talaga. Kahit anong oras, gabi, hapon, <clears throat> parehas lang ng umaga pag tag-init. <clears throat> Pero pagka ganitong taglamig, masarap na yan. Bali island to, nakagitna sa daan. <clears throat> Maluwang tong park. Dami rin nag-exercise dito, nagja-jogging. Iba nagpi-picnic. Ito ang tambayan namin mag-ama dito pag taglamig. Dumedi muna eh, oh. Napagod na eh. Maya-maya maglalakad siya uli. Pagkatapos niyang dumede at maglakad, oh, maliligo naman siya. Tapos kakain ng kanin at matutulog uli, ano, Asher? <laughs> Yan. <clears throat> Ito ang isa sa pinakamagandang tambayan sa gawin namin dito sa Salaldin. Pagitan kasi kami ng Salaldin sa Al Mutteena eh. Ayan, ito yung Al Mutteena Park. So dati hindi ganito dito sa may kuwan, wala pang ganong restaurant yan. Napakarami na ng restaurant dito. Way back 2017 nung naglilibot kami ni Pare Emin dito. Malaki na binago na dito sa Al Mutteena Park. Nandito na rin tong park na to, pero yung mga restaurant is nagsulputan na, napakarami na. May mga kabayan na rin dito. Dati para ibang lahi lang nandito eh. Ha? Pero may mga kabayan na. So, yun mga kagala. So, gapaalam na ako. So, lagi kayo mag-iingat at maging positibo sa araw-araw. Paalam!